Finally guys, nandito na tayo sa Checkpoint Mall dito sa Calamba, Laguna to, no? Na-surprise talaga ako kasi hindi ko alam na maagaw ko yung corona dito. Di ba nasa ulo ko na? Hindi ko alam na magpa-title ako ngayong araw na ito. Kaya na-surprise talaga ako ng very surprise. <laughs> Hi!
Nasa Paris na yan. Oh, Italy.
Bigyan muna natin yung mga nagkakarate. Magpa-picture muna sila sa atin with ako. Tapos magpaturo na din tayo magkarate. So ito sila. At yung mga bata saan? Diwata.
May kaibigan na kagad siya.
Ayan, napakalaki pala ng kanilang pisto dito sa Vista Mall sa Laguna. So ang ganda, ang entrance nila pagpasok mo, dito na yung computer. So saan naglalaro yung mga customers. At pagdating naman dito, dito binubuo na to kung ano man yung transaction nyo sa ipin dito sa kabila. So bali meron silang dalawang ano dito. Dalawang, ang tawag dito sa ganito? Dalawa yung dental chair na dito na magaganda. So, yung ipin katulad sa akin dito yung ginawa. So, ito na. Yan lahat. So, maganda siya. X-ray room. Ah, x-ray room. Maganda yung x-ray room nila. Huwag natin ipakita kasi may nandun si Madam. May ini-x-ray.
So guys, nandito na kami sa pangatlong branch naman po dito sa Laguna.
So, nandito na tayo at nandito lang.
Good afternoon, Ma'am Diwata! Welcome to Robinson Branch!
Maraming salamat. Ayan, may flowers na naman ako. With crown, di ba sabi ko sa inyo, ako ang nag-title dito ngayong araw na ito. Crown with bouquet. Bouquet tawag ito, di ba? So, ayan. Ako muna tayo.
Sige po.
Ang tao.
O, di ba kanina?
Dami nagpapapicture.
Ayan, thank you so much.
Akala ko uwi ka.
May nagbigay, Alvin.
Dami.
Picture lang.
Dami, guys.
Mami Diwata!
Ay, hello! Okay, at ito talaga makikita ninyo. Si Diwata dito, pinapakita.
Ma'am, anong masabi niyo na, na nakita niyo na si Diwata dito sa Baseco, Laguna?
Ano na, mabait naman siya.
Mabait naman siya.
Tsaka, oh, ganda.
Taga saan pa po kayo, ma'am?
Dito po, San Pedro.
San Pedro, Laguna. Thank you.
Salamat.
Thank you po. Taga San Pedro, Laguna.
Okay. Okay, sure. Ay, ano anak niya?
Nagulat po. Nandito pala siya sa Pedro. Bait po, bago ano. Hindi na, ano, maputi pa rin po. Maputi pa siya.
Ano po yung napapansin niyo sa social media na kumakalat po sa tungkol sa kanya?
Ay, yung ano po, sabi daw po, masungit si Diwata. Hindi naman po mabait.
Ayan. Thank you.
Diwata. Ano naman yung masasabi natin, sir, yung kumakalat sa social media na suplada raw si Diwata?
Hindi naman totoo.
Thank you po.
Ah, mabait pala si Diwata na akala ko suplado raw, gano'n. Iba pala yung ano niya. Tsaka yung personality niya, mabait siya.
Ilan taon na po kayo? Ilan taon na po kayo?
Oh, sixty, sixty-two na.
sixty-two na si ma'am. Taga saan pa po?
So, hindi po kayo naniniwala, nanay, dun sa mga sabi-sabi ng iba na suplada o...
Ah, hindi. Kasi sa nakita ko sa kanya, okay naman siya. Accommodating siya, mabait siya. So, yun lang masasabi ko.
Thank you.
<laughs> Salamat. Salamat.
Dahil pa rin nag-aawang kay Diwata sa labas. Yeah.
Ako na, ako na, ako na. Kasi ano eh. Dapat nakapuso. Ayan, di video. Ayan, ganda natin, oh. Dito ka tumingin sa camera. Dito.
Gandang Diwata.
Kamusta ang madyo? Ano ka ba? Okay. Okay, ganda natin. Si Mother Paco.